Mga naging babae ni Daniel habang sila ni Kathryn. Dumaan sa ex-feed yung cryptic post ng sister ni Kathryn Bernardo na, "We know what you did last summer," at may date na 2017, 2018, 2019, 2021, 2023 at ang binalikang 2014 na ay years na nag-cheat si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. Ang galing ng fans at binigyan ng meaning at story ang cryptic post na yun ni Kay Bernardo. Kulang na lang pangalanan ng mga girl na na-involve kay Daniel, pero parang hindi naman totoong nagka-affair sina Daniel at isang aktres na nakasama niya sa pelikula. Baka si Daniel nagkagusto sa aktres, pero si aktres, kaibigan at katrabaho lang ang turing sa kanya. Also, that time na nagsama sila sa pelikula, may karelasyon ang aktres at hanggang ngayon, sila pa rin ang kanyang boyfriend. Galit pa ang fans ni Kathryn sa di umano'y panloloko sa kanya nito, kaya yung nagtanong kung bakit ngayon lang naglabasan ang mga kwento at involvement nito sa ibang girls, galit na sinagot ng fans. Kasi raw ngayon lang may nagsalita dahil break na ang dalawa. May nag-comment naman na ngayon lang nalaman ni Kathryn ang lahat kaya nagtuloy-tuloy na ang kwento. May nagsabi namang nabablind item na ang tungkol kay Daniel, wala lang naniwala dahil nga karelasyon pa niya noon si Kathryn. Anyway, may mga nagpayo kay Kathryn na mag-move on na lang siya at ang kanyang pamilya ng tahimik. Ang dami raw nadamay sa cryptic post ng ate ni Kathryn at pilit inaalam ng mga merits kung sino ang nalink sa kanya sa mga nabanggit na taon. And speaking of Daniel, naispatan siya kahapon sa NAIA at palipad daw papuntang Dubai. Kilig na kilig ang nakakita sa kanya at navideohan pa ang pagpila nito sa immigration. Nanibago ang netizens na solo na aalis si Daniel at walang kasamang Kathryn. Pinuri ni Direk Laurice Guillen si Liezel Lopez, gumaganap sa role ni Shaira sa Asawa ng Asawa Ko dahil naibibigay nito ang acting na gusto niyang makita sa role na ginagampanan. Sa guesting ni Direk Laurice sa Fast Talk with Boy Abunda ito sinabi ng director, hindi sa MediaCon, kaya hindi namin alam kung nakarating na kay Liezel. Ang saya siguro nito kapag nalamang pinuri siya ng kanilang director na kilalang metikuloso at pinagagalitan ang mga artistang hindi makasunod sa kanyang instruction. Nabanggit pa naman ni Liezel sa interview sa kanya na na-intimidate siya kay Direk Laurice kaya pinagbubuti niya ang kanyang trabaho. Sa bahay pa lang, naghahanda na siya para pagdating sa set at pagharap niya sa camera, handa na siya. Mapapanood naman sa trailer na mahusay siya at dalang-dala nito ang pagiging kontrabida sa mag-asawang Jordan, Rayver Cruz, at Christy, Jasmine Curtis Smith. Bukas na, 9:35 p.m., ang world premiere ng Asawa ng Asawa Ko. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.